No, Sharlene. Mahal na mahal kita. Ito, kumain ka na.
Xavier, ang paraan lang para hindi na tayo mahirapan. Palayain na natin yung isa't isa. Eh, pwede ba bumitaw ka na?
Ah! Ah! Sharlene! Ah! Sharlene! Bumalik ka rito!
Oo! Na kay Adrian na si Sharlene. At ang malala na booking na daw kami. Kaya hindi na niya pinakawalan si Sharlene.
Lalong lumalala yung sitwasyon. Pag nakatakas si Sharlene.
Na hindi ako papayag! Kaya papunta na ako kay Adrian ngayon. Haharapin ko yung babae na yan. Mas okay na nahawak siya ni Adrian. Para hindi sila magkaharap ni Leilani. Bago pa sila magkausap, ipapadispatch ako yung babae na yan.
Sa tingin mo, papayag si Adrian na saktan mo si Sharlene?
Wala siyang choice dahil kung di ko yun gagawin, pares kaming sa kulungan ng bagsak. Kailangan tuluyan na mawala sa landas ko yung babae na yan! Set!
Tulong! Tulungan niyo ako! Cellphone.
Bumalik ka rito! Hindi mo ako pwede takasan! Dito! Hindi mo ako matatakasan! Hindi mo ako matatakasan!
Kaya si ate. Saan na kaya yun? Sabi niya uuwi siya ng maaga pagkatapos niya makipagkita kay attorney.
Ah! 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 Bitawan mo ako! Walang hiya ka! Bitawan mo ako!
Lalo hindi kita pwedeng iwan. Ano bang gagawin ko para mapansin mo, ha? Tinulungan na kita! Nilaban kita! Ano pa ba kailangan ko?
Hindi mo matuturuan ang puso ko kung sinong mamahalin ko! Lalo na sa isang katulad mong halimaw! Pinagkatiwalaan kita, Adrian, pero masama kang tao! Kahit ano pang gawin mo, hindi hindi mo ako makukuha! Hindi hindi kita mamahalin, Adrian!
Mas lalo hindi kita pwedeng pakawalan. Isasama kita sa impyerno. Baka doon, matutunan mo akong mahalin.
Ah! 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 Ah!
So how was your conversation with my boyfriend? Mukhang emotional at heartfelt ang pag-uusap niyo ah. May pinag-usapan ba kayo na hindi ko alam? Talagang hindi mo kayang pigilan yung sarili mo para lapitan si Xavier?
Libby, si Xavier yung lumapit sa akin, okay?
Pero ika'y nagbibigay ng dahilan para lapitan ka niya. At ako naiitsapwera na naman.
Malinaw na yung setup namin. Ngayon, kung hindi niya yun naiintindihan, hindi ko na yun kasalanan. Kung ano mang problema niyo, labas na ako dun, okay?
<laughs> Oh, come on, princess. Kahit naman nag-break kayo, never ka naman nawala sa picture eh. Kaya hindi totoong labas ka na sa problemang to. Alam mo ikaw, panira ka talaga sa buhay namin eh. Kaya kong kunin lahat except for Xavier dahil sa'yo. Iniluwa mo na nga siya, pilit pa rin siya bumabalik sa'yo. At ikaw nagpapahabol ka naman. Alam mo, dapat mawala ka sa buhay namin.
Libby, hindi ako nagpapahabol! Pagod na pagod na ako sa'yo, ha?
Wala ka!
Nagparaya! Ikaw pa galit sa akin ngayon?
Ah, ikaw pa din! Madumi ang budhi mo! Alam mo, ayan, basura! Dahil basura ka! Walang hiya ka! Ah, tama na!